Magandang araw, Pilipinas! Ito ang Valiente News hatid sa inyo ng Office of the Vice President. Naghatid ng tulong ang OVP Cebu, Bohol and Siquijor Satellite Office sa mga residente na nasunugan mula sa Barangay Paknaan sa Mandaue City, Cebu. Isa na rito ang isang lola na pangalawang beses nang nasunugan, si Brian Latasa sa report.
Pangalawang beses nang nasunugan ang senior citizen na si Lola Lilia Fortuna mula sa lungsod ng Mandaue sa probinsya ng Cebu. Kamakailan kasi ay kabilang siya sa mahigit 200 residente na apektado sa sumiklab na sunog sa Barangay Paknaan. Sabi ng Lola, nagpapahinga siya ng sumiklab ang sunog.
Naglingkod-lingkod ako sa among pultahan. Nya, naa man ko'y tinda lamas. Nanyagit ang mga tao. Abi na kog away, sunog man. Dako naman kaayo. Hipos din ko kuan, kanang gamit, importante. Nya nadara usa ka kuan ra, bag gamay. Mura ko kabuhi. Lain ang lawas. Kay nanimbam ni sila akong anak. Ako ra man nabilin.
Saad pa ng Lola, ilang gamit ng kanyang apo at mahalagang dokumento lamang ang kanyang mga naisalba.
Sanina ra gamay. Anang importante ra kanang para eskwela sa akong apo.
Uniform.
O bag.
Mga ID.
Mao ra. Oh, ID naa man pirmi nako gi nadara ID.
Hanggang sa ngayon ay di pa rin nawawala ang takot na nararamdaman ni Lola Lilia dahil sa nasabing pangyayari. Bilang paunang tulong, inabutan ng OVP Cebu, Bohol and Siquijor Satellite Office ng relief box na naglalaman ng kulambo, tsinelas, hygiene kit at marami pang iba si Lola Lilia at iba pang apektadong residente.
Sara, salamat sa imong gihatag nga kaning banig, moskitero, habol. Dako kayong tabang. Lipay kay mi nga naay mga hatag.
Mula po dito sa Mandaue City, probinsya ng Cebu, ako po si Brian Latasa. Ang lahat para sa Diyos, bayan at pamilyang Pilipino. Valiente News.
Marami pang mga balita ang dapat abangan dito lamang sa Valiente News. Ako si Claudette Loreto para sa makabuluhan, naninindigan at matapang na mga ulat at impormasyon. Maraming salamat.